Eh, kakabsat, mga bunsoy, wala naman daw event. Oh, tapos na pala. Nung Biyernes pala kasana talaga dapat. Tapos na daw, wala na daw. Hanggang Biyernes pala. Yung sabi, sabi kasi nung isang vlogger, meron daw kahapon, wala na pala talaga. Oh, hanggang Biyernes pa lang talaga. Ikot-ikot lang tayo sa Malacanang. Dito lang tayo paikot-ikot sa loob. Pero may mga ibang area, bawal kuhanan yata ng video. Upload videos lang tayo rito. Upload, upload videos lang. Dito yung pila na na mahaba eh. Dito yung pila na na mahaba. Huwag na tayo mag-live dito. Punta na na tayo sa Esplanade. Sa Esplanade tayo mag-live. Oo. Upload videos lang tayo rito. Dami naglalakad-lakad oh. May mga, may mga ibang area kasi bawal kuhanan actually ng ano, video. Ah, bawal talaga kuhanan ng video. Yung ibang area meron talaga. Pero to okay naman. <coughs> Ito yung simbahan ng ano. Dito yung simbahan. Malacanang Palace. Papunta roon ng Malacanang Palace pero, pero bawal bidyuhan yun. Sinubukan ko bidyuhan nun. Sinabihan ako ng ano, ng sentry, wag daw bidyuhan. Yan. Upload videos lang tayo dito tayo sa simbahan. San Miguel to, San Miguel. You know. Yan, Archangel. Yan ang Archangel, Archangel San Miguel. Yung inislay niya ay si Lucifer, yung dragon. May misa pala. Yan. Dito tayo sa labas ng ano, sa Our Lady, Saint Michael and the Archangels Chapel. Saint, Saint Michael and the Archangels Chapel. Andyan tayo ngayon. You know? Dito tayo sa loob ng Malacanang Palace. Sa grounds ng Malacanang. Ito yung loob ng simbahan. Silent lang tayo sa loob ah. Kuha na lang natin yung loob.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga handog na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan.
Sambihan ng ano, simbahan ng ano to eh, ng Saint Michael Arcangel.
Ito ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
Yan. Yung sa kabila, yan yung museum mismo ni Apo B B M sa kabila. Teka, tingnan natin. Yan o, Saint Michael and the Archangels. Yan, Jose P. Roller Street, General Solano, San Miguel, Manila. Ganda rin ng simbahan, no? Hmm, madapa, madapa. Hmm. Eh, si Papa, oh. <laughs> Si Papa. <laughs> Huwag ka sasama kung kani-kanino, ha. <laughs> Ito, mga lumang, ano, mga lumang structure dito sa loob ng Malacanang compound. Yan, oh. Pero bawal na yata kuhanan yung mismong loob ng ano, yung mismong loob ng Malacanang bawal. Pagbabawalan ako rito. Ito, pwede, yan. Dito, hanggang dito lang. Yung loob mismo ng Malacanang ayaw nila. Dito na yung Malacanang eh. <coughs> Itong museum pwede.
Yan na kasi mismo Malacanang sa kabila. Ayan. Bawal mag-video-video dyan. Bawal mo kuhanan yung Malacanang Palace. Masisita ako dyan. Dito lang. Yan o. Bawal. Yan yung pinasukan ng bus. Mismo Malacanang Palace na yan. Bawal na mag-video-video doon. Ito. Pwede. Ito yung, yung mismo Balay Ugnayan. Yan. Sa labas, pwede mag-video. Pero sa loob, hindi. Hmm. Nakapasok na ako dito sa loob eh. Pero sayang lang ang video ano mo dyan. Bawal mag-video. Dito sa labas, pwede. Yan o. Balay Ugnayan. Pagdating mismo sa loob, bawal. Sa labas, pwede. Yan, Malacanang Palace, bawal kuhanan yan. Masisita ka ng sentry. Lakad-lakad lang tayo dito sa ano. Yun o. Yan yung museo mismo. Diba? Yan. Bawal kuhanan. Yan yung mismong Malacanang Palace. Bawal kuhanan. Magagalit sila pag kinuhanan mo. Bawal videohan, boss, no? Straight lang. Straight lang, pwede. Yan kasi Malacanang na yan, no? Bawal na mag-video. Sayang nga eh. Yan na mismo Malacanang Palace na yan. Sa gilid. Mahuhuli ka talaga. Balik na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Wala lang, gando na lang talaga. Wala nang ganap eh. Nung ganap talaga, pinakaganap nung Friday nga. Hmm. Kahapon pala, wala na. Kagabi, wala na. Mismong birthday niya lang. Hmm.
Daan na lang tayo sa Esplanade. Daan tayo sa Esplanade. Sa Esplanade. Silip tayo sa Esplanade. Oh, maiba naman. Dito naman tayo sa Liwasang ano, Bonifacio. Dito naman tayo sa Liwasang Bonifacio. Ay, hindi. Dito tayo sa may ano. Ano ba yun? Monumento ni Bonifacio dito sa gilid ng S M, ng City Hall. Nakakasawa na rin sa Esplanade. Dito naman tayo.
May mga by doon, by nine, by twelve.
Yeah, museum din to, eh, Balay de Ugnayan.